Mo naman sila, sir, kung saan pwede makakabili ng mura mga paputok.
MD De Guzman Fireworks, located at Governor Halili, Barangay Turo, Bocaue, Bulacan.
<laughs> Alright.
Mabuhay!
Salamat. <laughs> Good morning po, sir. So, oh, shout out po, sir.
Bigyan mo akong sticker.
Saan galing po yun, sir? Saan galing po kayo? Bataan. Dumayo lang talaga dito para mapagbili ng talagang i-celebrate natin yung bagong taon. So, good morning po sa Bataan po, mga guys. So, nandito tayo sa tindahan. So, dito po si sir, no? So, pinayagan tayo mag-update sa mga about mga presyohan ng mga paputok. Ayan. So, good morning po sa iyo, madam. Good morning po sa from Bataan po. So, marami talagang Happy New Year po sa inyo. So, dumayo lang talaga sila. So, ito at hindi natin masasabihin ito itong binili niyo po para i-celebrate niyo ng bagong taon po, sir. Okay. So, talagang dumadayo pa talaga sila na para mamili ng mga paputok dito sa Bocaue. Siyempre, ang Bocaue, Bulacan, itong kilalang kilala sa mga tinda ng mga paputok, mga guys. Pero mga guys, so makapag-avail po kayo rito ng mga presyuhan sa mga about mga paputok dito sa may Bocaue, Bulacan, mga guys. So, ito, magkano ang presyo lang?
900.
900. So, ang 900, mga guys, so anim na piraso, mga guys, so 900 to, mga guys, yan, ha. Ito, boss, magkano naman to?
900 din.
900 din. Talagang celebrate talagang bagong taon ni sir. So, napakadami nito, 900. So, okay, so good morning, good morning, mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin, mga guys. So nandito. Dito naman tayo sa Bocaue, Bulacan, no? So kung saan yung mga bilihan dito, mga putok. So shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin, lalo-lalo sa mga OFW from Canada at sa mga sa Jeddah, shoutout po sa inyo, sa mga Saudi Arabia, shoutout po sa inyo lahat, sa lahat mga seaman, shoutout po sa inyo, sa mga lahat nakakilala kay Tony Vlog, shoutout po sa inyo. Merry Christmas, Happy New Year po, mga guys. So mga guys, samahan niyo ako para mag-update tayo mga iba't ibang mga paputok, klaseng paputok, kung anong mga presyo ang mga paputok dito sa may Bocaue, Bulacan. So let's go. Okay, so nandito na tayo kung saan yung mga bilihan ng mga paputok dito sa area ng Bocaue, mga guys. So shoutout po sa lahat mga guys. So dito tayo sa area kung saan po yung mga bilihan ng mga dito mga paputok. So bagong taon, mga guys, ito po yung sa itong area na to pagpasok galing sa NLEX. So dapat rito sa mga iba't ibang mga iba't parehang mga tindahan, ang dami dito nagtitinda dito po mga about sa mga tungkol sa mga paputok, mga guys. So dito sa ano natin. So tanong natin mga update price lang po tayo kung anong mga presyuhan po sa mga paputok natin dito. Yun, mayroon tong ano. Yan. Yung katulad niya po sa mga about paputok. Yan. So good morning po.
Mas malaki siya.
Yan. Pwede magtanong natin kung magkano mga presyohan po nito. Sa mga guys, sa mga 11,000 po daw mga presyohan dito. Mga. So, mga ganun paputok guys. Mga Tony Vlog po, sir.
Anong kwan mo? Vlog.
Ito po. So good morning po, sir. So, oh, shout out po, sir.
Bigyan mo ako sticker.
Saan galing po yun, sir?
Ah? Sa Bataan pa kami.
Saan galing po kayo? Bataan. Dumayo lang talaga dito sa Bocaue, Bulacan para mapagbili ng bagong taon, no? Talagang i-celebrate natin yung bagong taon. So good morning po sa Bataan po mga guys. So nandito tayo sa tindahan. So dito po si sir, no? So pinayagan tayo mag-update sa mga about mga presyuhan ng mga paputok. Ayan. So good morning po sa iyo, madam. Good morning po sa from Bataan po. So marami talagang Happy New Year po sa inyo. So dumayo lang talaga sila. So ito, at hindi natin masasabihin ito itong binili niyo po para i-celebrate niyo ng bagong taon po, sir. Okay. So talagang dumadayo pa talaga sila na para mamili ng mga paputok dito sa Bocaue. Siyempre, ang Bocaue, Bulacan, itong kilalang kilala sa mga tinda ng mga paputok mga guys. Yun, so package ng mga presyohan po dito, no? So makakakuha tayong konting update po sa mga sa kanila. Sir, okay lang po itanong natin kung presyo po sa original yung presyo niyo po, sir.
Sige, ilang rounds ba to, sir?
1,000.
1,000 pesos.
1,000. Magkano mga presyo po to, sir? So ganito.
1,000.
1,000. So mga ganito po, sir. So magkano mga price naman nito sa mga ganitong pangpaputok po? Isa nga guys, sa mga ito, yung mga paputok sa mga gaganap natin ng bagong. Ito po, magkano po?
2,2.
Toto, yan presyo mga toto. So ito po, magkapares-pares lang po to.
Ito, iba naman to.
2,000 daw to mga guys. So hindi pa tayo makakita sa mga sa original na price lang po sa kanila po mga. Naman ng
Ito, 2,000 din to.
Oh, 2,000 yung fountain yung ano niya, mga fountain. So ito rin to, mga fountain din to, no. Itong ano, mga ganito. So hindi naman to sa mga delikado to mga ano, mga presyohan to mga ito mga paputok mga guys. So dito Oh.
Ito naman, 900.
Oh, 900. Yun sa mga guys. So ito bagong ganapin na sa bagong taon natin, no. So makapag-avail kayo dito sa mga paputok dito po sa mga ito po yung Ito po yung ano po.
Ganyan sabog na. Parang fireworks din.
Ayan, parang firework po mga guys. So makapag-avail po kayo rito ng mga presyuhan sa mga about mga paputok dito sa magkano ang presyo lang?
900.
900. So ang 900 mga guys. So anim na piraso mga guys. So 900 to mga guys yan ha. Yan sa mga paglito sa mga Aba, good morning po. Shout out po lang ng mga customer dito namili ng muntang ng paputok. Yan dito lang sa tindahan to mga guys. So mula sa entrance. So, ito boss, magkano naman to?
900 din.
900 din. Talagang celebrate talagang bagong taon ni sir. So napakadami nito, 900. So ilang piraso? Boss, ilang piraso to, boss?
100 pieces.
100 pieces po mga so 2,000. So okay na rin mga no? So sa isang taon, isang beses laman din to po sir, no? Talagang ano naman natin yung mga salob ng isang taon, isang beses lang gumastos, no? Di natin maiwasan na kahit papaano, ano, taon-taon talaga ganun.
Oo, eh, kasi talagang, Taon na talaga ganyan.
Yan talagang mga tradisyon natin sa mga Pilipino, talagang mamimili tayo ng paputok para i-celebrate na ng bagong taon po mga guys. Dito lang sa tindahan nila ni boss, no?
So hindi man siguro mga pares-pares ang mga presyuhan siguro dito mga ano, yan.
Hindi, may nakakatawa din.
Oo, so mas maganda rin talaga sa mga ganito na personal pumunta.
Nakakatawa pa pambawa.
Katulad ni sir, talagang dumayo pa talaga, no? Sir, okay banggitin ang pangalan natin?
Oh, Larry.
Larry, Bataan, sa mga ito, Balanga City.
Balanga City.
Talagang bumili talaga dito ng paputok para i-celebrate sa ating darating ng Kapaskuhan at Bagong Taon. Ayan, dito sa tindahan na to. Abang-abang na tayo nga sa dami na dito sa anong time check natin, mga 8 o'clock ng umaga mga guys. So nandito natin sa tindahan na to kung saan yung mga bilihan mga paputok dito mga.
2,000 to, pero babawasan ni ano ng ano to eh.
May discount, nakakuha ng discount si sir.
Magkano binigay mo sa
2,000 nga ang ano, pero papabawas pa kayo niya. Sabi niyo, ano na lang daw.
Magkano natin binigay sa'yo? 1,700. 1,700 na lang, daddy.
O
Tapos,
Saan ka po kayo, daddy?
nakakuha ng discount si sir.
taga-Bataan pa ako.
Bataan lang yun.
Oo.
So ang presyo, nakapag-discount pa si sir.
Layo nga, dumayo lang ako dito para mamili paputok kasi medyo mura daw dito.
Isang paksak para kay daddy.
Ayan.
1, 2, 3, go!
So ayan mga guys, ito.
Daddy!
So good morning po. Ayan sa mga
Mahusay! Mga pare, ganun ha?
<laughs>
Nanunuro pa yun.
Daddy! I love you, Daddy!
<laughs>
<laughs>
Ay, mabuhay!
Ayan po sir.
Hindi.
So invite mo naman sila sir kung invite mo naman sa mga.
Welcome to MD De Guzman Fireworks!
Iyon ang maganda.
Woo!
<laughs> Yan maganda.
Ayan, ako lang pala yun.
Oh, sir, kung may tanong natin kung magkano ang original price nito.
Ha? 10,300.
Magkano ba binigay mo?
Lahat-lahat na.
1.4 ang presyo nito sir, ganitong mga paputok.
1,400.
So ayan mga guys, so 1.4 ang presyo at
Sabi, babawasan niya pa eh.
Medyo mahal po kasi ngayon.
mga yan. Yan. So may discount siya ng negotiable ang mga presyo pero so nakakuha na lang 1.3 po mga.
So, ito na po mga
Yan, dito po kay sir dito.
Ng kuwan.
Yun, may discount. Ano yun?
Pa giveaway. Giveaway.
Discount na yun. Giveaway. No, yun, nakakabili ka na dito. Ayan, dito sa ano, may giveaway pang bata rin.
So,
Okay lang din to mga guys. Oh. Mga giveaway lang.
lagay natin dito.
So, yan.
Ah! Ah! Nahilo ako! Yung bakla nagbuhat!
Ayan mga <laughs> oh, sige. So yung mga guys po, nandito na po yung mga nagbabayad na po si sir sa pambataan talaga guys, na talagang solid talagang ano.
Bali,
Magkano lahat?
10-3 po lahat.
10,300.
Ayan, sorry po kuya, tulungan ko kayo. Hindi po ako ginamit.
Yung nga sabi nga nila, kapag ang blessing ng sa loob ng sa isang taon, tang blessing na kaagad si sir.
Yes, daddy.
Talagang dumayo pa talaga na talagang bumili ng mga paputok. So Merry Christmas and Happy New Year po sa lahat ng mga subscriber natin.
Wala, ipapasok.
Tapos, ito yung ito.
Lang po ha.
Sabi lang.
So mga guys, so ito po yung nabili din po ni Sir sa from Bataan po. Bataan, no? So from Bataan, mga guys. So iba't ibang mga paputok po yung nabili po. Mayroon dito na 2,200 mga guys. Sa may iba-ibang mga paputok. Mayroon naman siya ng 1,700, may 1,300, 1,000, may 150, may 250, 300, 800, 900, 17. So sa mga tuwid ang nabayaran po niya ng mga lahat ng paputok, 10,300. So Happy New Year po, Merry Christmas po sa inyong lahat. So shout out po sa iyo, boss. So sana mapata from Bataan.
Ayun.
So invite yung pamasko pa ni ano.
Ayan, meron pa kami
Oh, may free pass siya man ano. Oh, magpa oh, yung magpa ano. So invite mo naman sila, sir, kung saan pwede makakabili ng mura mga paputok.
MD De Guzman Fireworks, located at Governor Harib, Barangay Turo, Bocaue, Bulacan.
<laughs> Alright.
Mabuhay!
<laughs> Salamat. <laughs> Yun, salamat, salamat. Doon dito nakakabili, hindi na nanabutan si Ma'am din, nakakabili ng paputok. Oh, good morning po sa inyo. Yan, dito na lang sa ano. Yan, dito naman tayo sa ano, mga paputok naman dito. Sa hililira to sa kanya pong ano po. Mga yan. So yan mga guys, so 1 po ang presyo at mga yan.
Medyo mahal po kasi.
Yan. So may discount siya ng negotiable ang mga presyo. Pero so nakukuha na lang 1 po mga yan dito po kay sir dito sa mga.
Yan ang kuwan.
Yun, may discount. Ano yun?
Giveaway.
Discount na yun. Giveaway. No, yun, nakakabili ka na dito. Ayan, dito sa ano, may giveaway pang bata rin. So, okay lang din to mga guys. Oh. Mga giveaway lang. Ayan.
Yung maliit na yan, magkano? Ayan lang naman.
Lagyan natin dito.
So, yan.
Nahilo ako! Yung bakla nagbuhat!
Lalaki na ako. Ayan mga.
Nahilo ako, pare.
<laughs> Ah. Ah, sige. So yung mga guys po, nandito na po yung mga nagbabayad na po si sir sa pambataan talaga guys, na talagang solid talagang ano.
Bali, magkano lahat?
10-3 po lahat.
10-3.
Ayan, sorry po kuya, tulungan ko kayo.
Yung nga sabi nga nila, kapag ang blessing ng sa loob ng sa isang taon, tang blessing na kaagad si sir. Talagang dumayo pa talaga na talagang bumili ng mga paputok. Ayan.
300 yan.
Ayan po. No, hindi.
So, Merry Christmas and Happy New Year po sa lahat ng mga subscriber natin.
Tapos, ito yan.
1,
So mga guys, so ito po yung nabili din po ni sir sa from Bataan po. Bataan, no? So from Bataan, mga guys. So iba't ibang mga paputok po yung nabili po. Mayroon dito na 2,200, mga guys. Sa may iba-ibang mga paputok. Mayroon naman siya ng 1,700, may 1,300, 1,000, may 150, may 250, 300, 800, 900, 17. So sa mga tuwid, ang nabayaran po niya ng mga lahat ng paputok, 10,300. So Happy New Year po, Merry Christmas po sa inyong lahat. So shout out po sa iyo, boss. So sana Samahan niyo ako at sana, so, shout out po sa iyo.
Ayun.
Good morning. Shout out po sa iyo. Good morning, good morning po sa from Bataan. So invite mo mga kamag-anak natin, boss. So saan tayo makakabili ng mura ng mga paputok?
Yes!
Yung pamasko pa ni ano.
Ayan na, meron pa kami ano.
Oh, may free pass yan na ano. Oh, magpa, oh, yung magpa ano. So invite mo naman sila, sir, kung saan pwede makakabili ng mura mga paputok.
MD De Guzman Fireworks, located at Governor Jarib, Barangay Turo, Bocaue, Bulacan.
<laughs> Alright.
Mabuhay!
<laughs> Salamat. <laughs> Yun, salamat, salamat. Oh, doon dito nakakabili, hindi na naabutan si Ma'am din, nakakabili ng paputok. Oh, good morning po sa inyo. Yan, dito na lang sa ano. Yan, dito naman tayo sa ano, mga paputok naman dito. Sa hililira to sa kanya pong ano po. Sa mga, yan. Yan. Yan.
Tita, eh, next time, matatraffic
Pang siya.
Sa Shell, sa Shell. After nito.
Pang parang ganon.
After para kay ate, one, two, three, go. Ate!
<laughs>
Ay, Pampanga din, Kapampangan.
Ay, dami, solid na Pampanga.
Ikwento mo, Ben, nag-ano ka.
So ayan mga guys, so nandito tayo kung saan po yung mga tindahan niya rito ng mga pabilihan ng mga paputok dito po kay ano, la sir, no. So mayroon tayo nakapag-update tayo sa mga presyuhan dito mga paputok, mga guys. So dito, mayroon siya ng mga libre ng mga paputok pag nakakabili kayo na sa kanila. May mga pamasko, alright. So dito lang sa ano, mga ino mga paputok. So itong dalawang unit po ang mga tindahan nila rito po mga guys na pwede makakabili po ng mga paputok dito sa yan. So dito po sa entrance mga guys, so pagpasok po dito sa unahan mga guys, yan, mayroon tayo dito sa paglabas natin. Pagpasok dito sa area, so may mga parkingan din tayo mga guys dito. Walang problema po sa mga parkingan dito mga guys. Yan, dito sa mga paputok to mga guys. Yan, dito sa mga paputok po ito. Talagang marami ng ano.
Oh, gusto mo, dyan na lang. Buksan na lang natin.
So, dami na bilhin na sila. Yung galing Pampanga mga guys, so dito nakabili ng mga ano. At marami rin mga paputok dito. So makakuha sana tayo, makapag-update tayo kung magkano mga presyuhan ng mga paputok to, iba't ibang mga paputok ang pwede dito. Maitanong natin, makakuha tayo ng mga paputok. So magkano mga presyuhan po mga guys. Yan dito sa area na to. Ito, dami lang hilera ito mga guys, sa mga paputok dito, mga nagtitinda ng paputok dito. Dito to sa bungad pa lang to. So doon sa dulo mayroon din sa mga tindahan ng mga paputok rin. Yan dito sa tindahan to mga guys. So dami na bili ni sir, no. So mayroon naman konting ma-interview natin si boss. Boss, sa pang sarili mo lang po to. Pang sarili lang po niyo. Oh, yeah. Oh, galing Pampanga para makapagbili ng mga paputok dito sa Bulacan mga guys. Yan. Yung pang celebration na ng bagong taon yan, boss, no? Sagang karami yun, maganda doon. Sa loob ka ng isang taon, ito po yung kumbaga ano, pasalubong ng bagong taon po sa ating mga yan, dito kay sir, oh. Ito boss, magkano ang presyo naman nito? Yung kito. Kwitis na to.
10 pesos po isa.
Ha? So ang package nito, isang bundle boss, magkano nakuha mo?
100 yan, 1,000 po.
Ah, okay. So yan, 9, oh, 1,000 daw po ang presyo. So negotiable na siguro mga presyohan po nakuha po nito.
Iba-iba po yung klase kasi nila.
Yan, ito po mga guys. So 1,000 daw ang ano.
Iba-iba yung klase.
Oh, yan na ako birthday ni boss. Ayun, oh. Pambata yan. Pwede na natin mga pasalubong ng bagong taon. Yan. Galing from